Hello everyone and happy Halloween! So guys, sumpay ni sa kagahapon nga mga videos, guys, no, katubang kuan kanang nila Disney kuan ni guys, Disney Springs. It's different from Disney World nga adventure. So wala adventure, guys, laag-laag ra ni og mga inani lang ba. Lingaw-lingaw. This is an Amphicar, guys, mulutaw ni sa tubig. Ah, tanawa. So this is how many times namin nag-ari, guys, murag kaupat namin, no. So, naka-video na ko ani kausa kani kaduha pa ni na kong video nga upload sa diri first time na ko diri mag-upload ani. Okay, sa YouTube. So, hello again and enjoy. Sit back, relax and enjoy the show. Char. Ah. <laughs> Tanaw dugay kay ni andar, guys, kay nagpa-picture picture pa na sila inana o to ana og ni andar na siya, guys. Tan-awa, guys, mulutaw ni siya sa tubig og ituyok-tuyok ka diha sa area sa river, no, luyo aning kaning unsa ni, basta sa Disney ni Disney Springs. Okay. So Disney Springs, guys, is kanang laagan ra na siya ha. Walay adventure kaayo inani. O kani adventure gamay ra, di wala gid tong roller coaster ba inana. So lingaw kay sila tan-awon, guys, an hour ra. Okay, ipapakpakan pag gina sila, no, sa mga audience. And syempre akong gikuag volume kay ma-copyright ta. Okay. To and bye bye. Thanks for watching, guys.